So, yan mga idol, good morning. Good morning po sa lahat ng mga viewers natin, no. Yan, dito naman tayo muli guys sa Carmen Planas, no. Yan. Yan, Metro Philtrust Bank mga idol. Ito po yung pinaka-entrance ng Carmen Planas Street, no. Dito sa C M Recto Avenue.
Remember ito.
Hi, good morning. So, tara guys, samahan nyo ako mag-vlog ngayong araw na to, no. So, let's go kay Bong, no, dito sa Carmen Planas mga idol. So, ito yung mga latag ni Bong ngayon, no. Mga polisher, saka electric fan. Then, meron din ditong isang road bike, no. So, may dalawang rim na rin siya guys. Yung isa may kasamang gulong, no. Yan, no. Bong, magkano pintahan mo nito?
Bigay ko lang ng kanila nga, three five.
three five. Guys, road bike ko. Yan, halagang three five to mga idol, ah.
May magbabike ako sana.
three thousand five hundred lang, oh. Ganda nito pa mga idol, oh. Yan, sa mga viewers natin, no. Sa may gusto nito, no. Phantom guys ang ano nito. Yan, oh, ganda. Nakatubay siya mga idol. Kasama na tong dalawa na to, Bong. Kasama na yan. Kasama, three five, oh, mga idol. Ang ganda nito, may road bike na kayo. Gulong nga, ikakabit nyo na lang, oh. So sa electric fan is four hundred. Guys, four hundred. Stand fan, no? Stand fan. Saka may dalawa ditong polisher mga idol, oh. Yan, polisher. Ganda pa nito mga idol, oh. Tingnan nyo. Oh, dalawa yan, ha. Yan, polisher. Magkano nga, Bong?
three fifty. three hundred, bigay ko na.
three fifty hanggang three hundred bibigay ito ni Bong mga idol, no? Parehas tong dalawan to. Eto mga naman desk fan mo.
Yan, three fifty.
three fifty din.
three hundred.
Hanggang three hundred mga idol, oh. Oh, yan. Dalawa, no? Golden Eagle saka Asahi mga idol.
Asahi. Tatak niya, Asahi.
Yan, dito lang yan kay Bong, no? Sa bungad lang to guys, dito sa Carmen Planas. O, shout out mga viewers ni Bong.
Shout out, ah. Oh, dito, punta kayo dito. Mura lang, mura lang dito. Punta kayo riyan Tutuban. At medyo mahal yan. <laughs> Di ba?
Oh, <laughs> mahal yan.
Punta kayo dito.
Dito lang makikita nyo yung ganyang kagagandang electric fan.
Dito lahat. Oo, punta kayo dito sa Divisoria Buraotan. Kaya tinawag ng Divisoria Buraotan to. Makikita yung gusto nyo. Pumunta na lang kayo dito. Walang nakaw dito. Walang katarantaduan. Kaya pumunta kayo dito. Ayan. Ay shout out pala sa mga anak ko dito sa Pangasinan. Okay?
Yon, sa Pangasinan.
Oo.
O, taga Pangasinan pala mga family ni Bong. Shout out sa mga family ni Bong dyan sa Pangasinan, no. Yan, shout out din sa mga taga Pangasinan.
Yon mga idol. Ito yung mga latag ni Bong dito ah. Ayan, no. So guys, thank you na marami, no. Yan mga viewers ni Bong, sa mga suki ni Bong, punta na kayo dito. Yan, ito yung mga latag niya. Yung iba kasi mga idol, di natin na abot, no, binili na yung iba. three hundred lang. Guys, oh, three hundred lang, oh. Joel dyan, magkano dito? Tig three hundred. Oh, tig three hundred mga idol ah. Yan, three hundred yung nasa taas, three hundred din yung sa ano. Yung mga gulong mo ng pang e-bike, three hundred mga idol.
one hundred, three hundred.
Yan oh. To, carrier din oh.
Plastic natin.
Dito ba Joel? one hundred dito mga idol. Binili na yung lampshade.
Oo.
Oo, magkano nga uli?
two thousand.
<laughs> Ah, kuya, magkano bili mo? two hundred. Mm, so, yan, shoutout kay kuya.
Ah, pamerienda natin.
Mm, kuya.
Oh, kompleto.
Dito, Boss Joel, one hundred. Oh, mga idol, oh. Umiilaw. Pang-alcohol. Ayan, pang-alcohol, mga idol. So, one hundred. May ilaw pa, oh. one hundred ang isa dito, idol. Ah, tatlo to. Boss Joel, yung kalan.
five hundred.
five hundred.
Kanya, standard yan.
Double. Ha?
Okay na, two hundred ko. Sige, para ano?
five hundred guys sa kalan, oh.
Para makabenta ko.
Double burner. Barena?
Oo, two hundred. Suki ko yan eh.
Ah, okay. Magkano to? To, magkano?
two hundred na lang, para mabilis.
two hundred na lang, ganun talaga. Grabe, ah. Mga idol, two hundred, oh, barena, oh. Bush ang tatak, mga idol. Wala na, binili na, mga idol. Ganito ka bibilis dito. Huwag kang babagal-bagal. Babagal-bagal ka rito, sigurado wala ka na makukuha, mga idol. O, shoutout kay Kuya, taga Quezon City. Baka may shoutout po kayo. O, shoutout.
Salamat.
Ang nabili ni Kuya is lampshade saka barena, mga idol.
Gagawa ko siya ng ano.
Oh, shoutout kay Kuya uli. Taga Quezon City, mga idol, ha.
Sige, salamat.
Salamat na marami, Kuya. Thank you. Guys, oh, isang set na speaker, five hundred na lang daw to pala. Kala ko kanina, isang libo.
Kunin mo yan, bibili ka ng Bluetooth, sampung piso.
So, yan.
Kamati na, yung plastic na malaki.
five hundred, mga idol. Isang set na, dalawang malaki. Saka, yan oh, dalawang maliit siya. Saka ito, Pioneer ang tatak nito, five hundred lang ang halaga ng mga idol.
Binayaran na mga idol, oh. Oh, sinikreto, bayad na kagad. five hundred kasi lang to, no, mga idol, five hundred. Pioneer pantatak, wala na, bayad na to. Sold out na to mga idol. Ganun kabibilis dito. Pag tiningnan, babayaran kagad. Ano to? Rice cooker. Magkano? three hundred. Oh, ito pala guys, pwede pala to pambinata. Guys, three hundred. Oh, yan ha. Sa mga viewers natin, oh. Ito, idol, five hundred, pressure cooker. Oh, five hundred. Chat, shout out muna kay Tony Vlog.
Magkano daw? Oh, shout out mga kay ano, Khobuntin Vlog ha.
Oh.
Sa mga subscriber niya, pumunta na rin sa akin.
Oh, yan, shout out. Oh.
Umihina na ako eh.
<laughs> Oh, tuwalya, tuwalya.
Oh, tuwalya, magkano yung tuwalya?
Oh, sa tuwalya. four hundred. Oh, four hundred daw mga idol, oh.
Ano piraso?
Anim na piraso.
Sandaan isa.
four hundred. Grabe. Oh, shout out dyan, mga idol. Kumot naman to. Magkano nga idol? Magkano idol benta mo? one hundred lang idol, oh. Kumot. Ganda.
Sabi ko dala ng linggo niyan. Pitong piraso yan.
Oh, bagong-bago idol. Ilang piraso to nung linggo?
Pito.
Pito, so isa na lang natitira.
Oh, bayaran mo na.
Oh, one hundred. Shout out sa mga, ha?
Ang papel ko dyan, kain. Pala, palamunin.
Pala. Diyan ka ba dati?
Oo, oh, dati ako dyan.
Hindi.
Tagahugas ng pinggan.
Taga P, ah, ta, okay lang yon. Tagahugas ng pinggan. Walang, walang ano doon, wala.
Tagahugas.
Wala, wala no. Wala, wala. Walang ganon, wala. Wala. <laughs> Ano? Mga taga saan kayo, sir? Taga saan po kayo? San Mateo Rizal. Mga idol, dito, nandito sa Carmen Planas, oh.
Dami, magkano isang set nito kutsara natin?
Isang magpapamilya to, mga idol. O baka may shoutout kayo, sir. Baka may shoutout pa kayo sa San Mateo Rizal.
Wala akong ma-shout out.
<laughs> Ayun. <laughs> Oh, thank you na lang, sir, sa inyo. Thank you po.
Good luck sa vlog.
Oh, salamat, no, mga belt, mga idol.
Balat ng buhaya.
Balat.
Balat ng ba... Ay, humahaon ng mga buhaya ngayon. <laughs> Mainit sa Senado. Mainit sa Senado ka.
<laughs> Oh, fifty lang ah.
Oh, ganda, no?
Oh, grabe, ganda ah. fifty lang yun, mga idol.
fifty, uy, fifty lang, simparo, no?
Oh, tama mga idol.
So, ma eh, may pambabae pa, guys, ano?
fifty lang. Oh, yan mga idol ah.
Yung mga, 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 mga latag ni Dani.
Mga latag to ni Boss Danny dito, no, sa Carmen Planas.
fifty pesos.
one hundred lang yan, pambabing.
Oh, one, one hundred pang baping ng pang stainless to mga mga guys.
one hundred pambaping.
one hundred.
Ah, gamit pang stainless talaga yan.
Oh, pwede. Oh, yung pangasa na.
So, one hundred.
one hundred lang. one hundred.
Ito, Tony Vlog, six hundred fifty.
six hundred fifty.
Isang set na to, no?
Oh, pang display.
Oh, wag mo na isubo kasi nakakaanong ano gamitin.
Yan. Pwede pang, di, pang display. Kung talagang gagamitin, wala namang pakialam na.
Oh, wala no. So, gamitin na.
Gamitin na. Ang makapal, ang ganda nito, makapal siya mga kutsara guys.
six hundred fifty.
So, tingnan niyo, makakapal.
Ganda, oh. Makakapal nga mga idol.
Pwede mo pang, ano, sa kabinet mo na lang.
Yan. Oh, pwedeng pan-display, pwede rin gamitin mga idol, no? Ah, isang set ng mga kutsara, tinidor, kutsilyo, kutsarita.
Ay, ito may ano, dito, oh.
So, kay Sabilla design, no? Ah, Switzerland. Stainless to mga idol, ah. Isang set, oh. Yan.
Malaking ano yan.
six hundred fifty mga idol.
Ano? Ano isang
Oo.
Oh, yan.
set?
Mag ha?
Ano yan?
Panty, panty.
<laughs> Pante, may kasama ng ano isang set?
Panty.
Oh, yan. Isang set na panty.
May kasamang isusuot.
Oh, yan.
Yan. Magkano isang piraso niyan?
Ano lang yan? Apat singkwenta.
Oh, uy, ganda.
Apat singkwenta mga idol sa mga panties na to.
Apat singkwenta. Yan, panty.
To, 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 to.
Yan, oh. Ano yan?
twelve volts na
twelve volt na four hundred fifty.
four fifty lang yan, four fifty.
Yan, four hundred.
converter charger, four fifty.
Tapos ito, three fifty na lang to sakit. Sakit na rin yun, mga sakit.
Socket.
Ayan.
Oh, yan, Tony Vlog.
Alin ba?
Okay, mga about ng mga
ten pieces na socket range, magkano?
Oo. Oh, three hundred na lang yan.
three hundred mga idol, oh.
yan yung mga ano,
So, ito yung twelve volts na ano, converter charger.
Oh, twelve volts. Charge.
pan-charge, no?
four fifty.
four fifty mga idol.
four fifty. Wala.
Yan. Sa mga viewers natin, punta kayo dito. Tani ito, vacuum to, no?
Vacuum yan.
Magkano?
Ah, ano lang yan, five fifty.
five hundred fifty mga idol, vacuum, oh.
Oh, mga balay-balaybo ng pusa. Balaybo ng puno.
Oh, yan, mga balahibo ng pusa, no?
Dito lang kayo kay Boss Danny.
Aso. Ito mga idol. Oh, dito.
Ay, three eighty.
three hundred eighty mga idol.
Kay Isabela yan, kay Isa.
Oh.
Mga bodega lang, Pacquiao bodega lang yan.
Super hand mixer.
Marami tayong Pacquiao bodega ngayon.
Oh, ito mga idol, ha. Puntahan nyo na rito.
Marami ako na isasaksak to, kakalagay lang eh.
Dito one hundred eighty. Ha?
Ay, rep po. Magkano yung rep na?
Ano ba yan?
Hindi, ano lang yan, bodega.
Bodega sale.
Ah, bodega.
Magkano?
Bodega sale.
Mga brand new naman yan, galing bodega lang.
one five fifty.
one thousand five hundred fifty guys, yan sa may rep na yan, no.
Takuribo three fifty original po. Meron tayo tag two fifty mga original din. Ito oh.
Bodega sale yan, ha.
Ito na lumalabas.
Dito guys,
Galing oh.
Magkano, Boss Danny?
seven hundred dalawa.
Magkano yan?
Magkano Tony Vlog?
Magkano?
three fifty lang.
three hundred fifty mga idol.
Oh, three hundred fifty po mga
Oh, meron tayong di kuryente ano.
Ganda, oh.
takuri.
Oh.
Nung ayaw na magsindi.
three hundred fifty. Yan, malaki.
Mas malaki.
Oh, ay mga di kuryente yan, di kuryente oh.
Ah, di kuryente.
Ah, di kuryente.
Electric.
Electric pala to. Magkano naman dyan?
Magkano yan?
Ito, benta ko na lang ng five fifty, pwede na to.
five fifty.
five hundred fifty.
Oo, oh, nandiyan na yung wire niya oh.
Ang ganda, oh.
Oo.
Pang di kuryente na ano.
Ayun na, sa loob pala. So, five fifty doon, idol.
Kuryente na ano. Kanang
Ano to?
Ayan, ano, fryer, luto ng manok.
quick, quick.
Oh, yan.
Quick, quick, manok, no?
Ah, uh, eight fifty, mga bago yan.
Itlog.
Ah,
Bago.
Cake yan, pwede dyan eh.
uh, oo, oh, Wilson ang tatak niya, Wilson.
Yan. Magkano po yan, boss?
Wilson.
eight fifty lang, eight fifty.
eight hundred fifty, negotiable pa.
Oo, oh, may
Yan, Wilson, no?
May bawas pa.
bawas pa.
Lakasan mo.
eight hundred fifty, mga idol.
Oy, nakabili na si ma'am, oh. Ah.
Food processor.
Oh, food processor. Oh.
Oo nga, no?
Ah, blade niya, oh.
Dami, malaki ano.
Oo, yun ang blade niya. So,
Malakihan ng mga kaya ng
Hmm, malaki yan to. Karne.
magkano dyan sa malaking yan?
Ito, benta ako seven fifty lang.
seven fifty.
May negotiable pa naman yan kung ano.
Oh, negotiable pa raw, sabi ni Boss Danny.
One week warranty.
One week warranty.
Dito lang.
Eh, yung maliit, mas maliit, oh.
Ito, three eighty.
three hundred eighty.
Oo.
So, yan mga idol, no? Food processor, three hundred eighty.
Food processor.
Yung maliit. Boss Danny, thank you.
tayo sa mga
Salamat. Thank you, ma'am. Salamat po.